COVID Watch Weekend. Review ng mga nagaganap sa nakaraang linggo sa ating laban kontra COVID nineteen. Pagkilala sa mga frontliners, talakayan sa iba't ibang issue kaugnay ng pandemya at pagtunghay sa sinasabi ng Biblia sa nararanasan nating krisis. COVID Watch Weekend.
Magandang araw para sa panibagong edisyon ng COVID Watch Weekend. Ito si Heidi Bernardo Sampang. Sa ating balitang COVID Watch, mga nasawi dahil sa COVID nineteen sa buong mundo, bumaba ng siyamnapu't limang porsyento ngayong taon ayon sa W H O. Magaling na ang unang kaso ng Arcturus sa Pilipinas ayon sa D O H. At ang apela ng D O H sa publiko na magpa-booster vaccine sa gitna ng napupunang pagtaas sa panibagong mga kaso ng COVID sa bansa. At ang paglilinaw na nasa COVID nineteen Alert Level one status pa rin ang N C R. Meron din tayong Frontliner of the Week na ipakikilala mamaya ni Joy Kawayan Combatier at nariyan din ang isang special report at ang devotional talk hatid ni Kuya Dan Andrew Cura.
COVID nineteen Watch.
Iniulat ng World Health Organization na bumaba ng siyamnapu't limang porsyento ang COVID nineteen deaths ngayong twenty twenty-three. Gayunman, patuloy na nagpaalala ang W H O na hindi pa rin lubusang natatapos ang pagkalat ng virus. Ayon sa W H O, hindi na mawawala ang COVID nineteen, kaya dapat matutunan ng mga bansa na tugunan ang non-emergency effects ng pandemya, kasama na ang tinatawag na long COVID. Pinansin din ni W H O Chief Tedros Ghebreyesus na bagamat malaki ang ibinaba ng pagkasawi dahil sa COVID, may nangyayari namang pagtaas ng mga kaso nitong nakalipas na isang buwan kung kailan may labing apat na libo katao ang nasawi. Anya, ang pagsulpot ng bagong X B B point one point sixteen variant ay patunay na nagbabago pa ang virus at kaya pa nitong magdulot ng bagong waves ng pagkakasakit at pagkasawi. Ayon pa sa W H O, ang X B B sublineages ang dominant ngayon sa buong mundo. Nakarecover na ang unang kaso ng Omicron subvariant X B B point one point sixteen na Arcturus sa bansa. Ayon sa Department of Health, nakarecover na ang pasyente sa Iloilo at wala rin siyang ipinakitang sintomas bagamat siya ang unang kaso ng Arcturus sa bansa batay sa pinakahuling biosurveillance report. Ang X B B point one point sixteen ay descendant lineage ng X B B na recombinant ng dalawang B A point two descendant lineages. May kapasidad itong labanan ang immunity at mas nakahahawa. Sa harap nito, hinimok ng D O H ang publiko na panatilihin ang ibayong pag-iingat laban sa virus. Binigyang diin ng ahensya na mabisang panlaban ang bakuna at booster, kaya minabuting samantalahin ang pagkakataon na magpaturok ng ikalawang booster shot sa mga local government center. Binigyang diin ng Department of Health ang importansya ng pagpapa-booster shot laban sa COVID nineteen sa gitna ng naitatalang pagtaas sa mga arawang kaso ngayon sa bansa. Ayon kay D O H Epidemiology Director Bureau Doctor Althea de Guzman, kailangang palakasin ang pagpapabooster sa targeted population tulad ng mga senior citizen dahil eighty-two percent pa lamang sa kanila ang fully vaccinated at thirty percent pa lang ng target population ang may booster dose. Bukod dito, binigyang diin ni Doctor de Guzman na predominant pa rin sa bansa ang Omicron subvariant. Ang increased mobility anya ang sanhi ng pagtaas ng mga kaso kasunod ng Lenten break. Nilinaw ng D O H na nananatiling nasa ilalim ng Alert Level one ang Metro Manila sa COVID nineteen. Ito'y matapos kumalat ang maling impormasyon sa social media hinggil sa pag-classify ng alert level status sa COVID. Ayon sa ahensya, pinag-aaralan pa nila ng I A T F ang mga susunod na hakbang. Nilinaw din ng D O H na nasa pagpapasya pa rin ng L G U kung magpapatupad ng ibang health protocol sa kanilang komunidad. Itinanggi din ng D O H na ibinalik ang mandatory na pagsusuot ng face mask sa N C R at nananatili umano itong optional, ngunit hinihikayat ang paggamit ng face mask dahil sa uptick sa mga kaso nitong mga nagdaang araw. Ang ating frontliner of the week ay ipakikilala ngayon ni Joy Kawayan Combatier.
Isang fire safety inspector ang ating frontliner of the week. Siya si Senior Fire Officer one Rodrigo Peralta Junior, Chief Leader ng Chief Logistics Unit sa Koronadal City Fire Station. Ibinahagi ni Sir Peralta kung ano ang kanilang ginagawa at mga hamon sa trabaho.
Bilang isang firefighter, napakaraming challenge po yung hinaharap namin. Isa po dito dahil sa Koronadal City, medyo mataas po ang naitatala natin, especially sa vehicular accidents. Isa rin po dyan is yung kung nagre-responde po kami sa sunog, nahihirapan po yung ating mga fire trucks, lalong-lalo na po sa residential areas na ang kanilang mga service drop wires medyo mababa. So pati rin yung mga optical wires nila medyo mababa. So nahihirapan pong uh, makadaan ng ating mga fire trucks. Yun po yung mga challenges na medyo nahihirapan po tayo. Sa vehicular accidents and uh, emergency medical services, actually uh, tayo po ang may pinakamaraming naitala sa buong region. Actually, nakatanggap po tayo ng award ang Koronadal City Fire Station bilang isa naman pong muling Best City Fire Station of Region twelve. Ang ginagawa po natin is sa tulong din, din po ng ating city government, nabibigyan tayo ng enough na mga kagamitan like uh, P P Es, mga supplies. So sa tulong po ng city government, napakalaking bagay po yun na magampanan po namin yung aming trabaho, mas napadali po yung aming trabaho. And sa tulong na rin po ng Crown Base, mas napabilis po yung pag-respond din natin in terms of emergency and medical services.
Ikinuwento rin ng ating frontliner kung ano ang kanilang ginagawa upang makakope sa stress na dala ng pandemya.
Sa linya po ng aming trabaho, talagang napakarami pong stress ang aming hinaharap, lalong-lalo na po sa responde natin. Actually, mas mataas po noon, mas mataas nung during pandemic kasi hindi lang po natin tinitingnan yung kapakanan at health ng ibang tao, kundi pati rin po yung sarili natin. Actually, nung nag-first wave po ng pandemic, syempre hindi natin maiwasan din po na magresponde. Kailangan natin magresponde kasi yun po yung ating mandate. Kami po ay naka full P P E with S C B A pa. Nakita naman po ninyo siguro na mayroon po kaming breathing apparatus na ginagamit. Syempre, para maiwasan po natin yung spread, especially po sa amin as responder, napakalapit po namin sa pasyente. So, kailangan din naming protektahan yung aming sarili. Hands only C P R po yung ating ginagawa. Hanggang ngayon, cautious po talaga tayo. Mm. Kami as responder, ang S O P talaga namin is safety first. So, tinitingnan namin, mini-maintain din po namin na nasa good health kami para po makaserbisyo ng mas maayos po sa kapwa natin. Ang ginagawa po natin, after ng responde, kami po ay nagkakandak or gumagawa ng operational debriefing. Ginagawa po natin yan sa pamamagitan ng habang nagpapahinga, nagkukwentuhan po kami kung ano po yung nangyari sa responde namin. Nang sa ganon, makukorek po natin or mai-improve yung quality po ng aming responde. Yung pinagkukwentuhan po namin kung ano po yung nakita nating mali or kung ano po yung lacking natin na nagawa. Then, sinishare po natin yan sa mga kasama. Then, pinag-uusapan po namin kung paano namin ma-improve. So, that's the way na medyo gagaan yung pakiramdam, kumbaga yung pagod, mas maibsan. Then, isa rin po dyan is yung alam niyo po yung nakikita po natin na may natutulungan po tayong ibang tao. So nakakatanggal po yun ng pagod, lalong-lalo na po kung nagbibigay sila ng simpleng pasalamat lang, nakakatanggal po talaga yun ng pagod at Mm-mm. nakakataba po ng puso. Kaya although mapagod ka sa responde, parang mawawala po yun dahil sa binigay nilang pasalamat.
Nakita ng ating frontliner ang mga positibong dulot ng pandemya at mga bagay na itinuro nito sa atin.
Napakarami pong uh, positive benefits po ng new normal. Isa po dyan yung nagiging focus po tayo sa mga importanteng bagay at mga activities na meaningful po sa atin, lalong-lalo na po sa ating pamilya. Pangalawa po, nagiging health conscious po tayo, di ba po? Nagiging uh, aware na po tayo sa ating mga kinakain. Pangatlo, nagiging mapagmahal po tayo sa kalikasan. Marami pong uh, naging plantito at plantita, di ba po? And pang-apat, sa education, na-motivate po tayo na gumamit ng uh, electronic communication at online education. Panglima naman, natuto tayo ng mga bagong skills. Yung uh, tinatawag nating do it yourself. Personally po, nung pandemic, natuto po akong mag-welding. Siyempre, wala po kayong matatawag na welder. Since <laughs> pandemic siya, kailangan mong gawin yung available sa'yo. Kaya yun, nag-research, then natutong mag-welding. Yan. Ang lesson po na natutunan po natin sa pandemic is pinaka-general po yung kung ano man po yung tuntunin at mga patakaran po na pinapatupad ng ating gobyerno, susundin lang po natin yon. Ang mga ito ay para rin po sa kapakanan po natin at yun po yung ikabubuti ng nakararami.
May paalala ang ating frontliner sa bawat isa para maiwasan ang sunog ngayong mainit ang panahon.
Ngayon po na nararamdaman na po natin ang sobrang init. Kami po sa Bureau of Fire Protection, uh, nagpapaalala po palagi na since mainit po ang panahon, wag na wag po tayong magsusunog, especially po sa mga basura natin. Kasi napaka-dry po ng uh, kapaligiran, mas madali po siyang masusunog. Kahit na sigarilyo lang po yan na tinapon, makakakos po yan ng sunog. So para maiwasan po natin, huwag po tayong magsunog, lalong-lalo na po pag mainit yung panahon. And syempre, bawal pong magsunog ng mga basura. Then isa rin pong paalala para makaiwas po tayo sa sunog is pag umalis po tayo ng ating bahay, kung wala pong maiiwan, lahat po ng mga appliances na hindi po natin ginagamit, I-unplug dapat po natin. Tanggalin po natin sa saksakan, pati po yung mga chargers natin ng cellphone. Huwag lang po natin tanggalin yung cellphone dun sa connector. Minsan iniiwan na natin yung charger nakasaksak. Dapat rin po tatanggalin po yun. Sa mga T V natin, minsan ino-off lang natin sa ating remote. Hindi na natin ina-unplug yung kanyang saksakan sa outlet. So dapat i-unplug po natin para syempre makatipid na rin tayo sa kuryente at maiwasan po natin yung mga sunog na yan.
Sa huli, may mensahe si Sir Peralta sa mga kapwa frontliner.
Sa aking uh, kapwa frontliner, ipagpatuloy lang po natin at huwag po tayong magsasawa na magserbisyo sa ating kapwa at pagbutihin pa po natin ang quality ng ating pagserbisyo para mas maging maganda po yung outcome ng responde natin.
Saludo sa ating mga bumbero na buwis buhay na nagre-responde sa mga insidente ng sunog at emergency situations. Salamat po sa inyong serbisyo. Para sa COVID Watch Weekend, ako po si Joy Kawayan Combatier.
Salamat Joy at salamat din po mga kaibigan sa inyong pagsuporta sa ating gawain dito sa F E B C Philippines. At kung nais naman po ninyong magsimula na maging aming ministry partner, bumisita lang sa donate now dot f e b c dot p h o mag-text sa zero nine four seven, three three three, five six zero five para sa detalye. O pwede rin pong magpadala ng inyong donation sa pamamagitan ng GCash. Sa pagkakataong ito, atin pong bigyang daan ang isang special report patungkol sa nagpapatuloy pa ring pandemya.
Dahil sa patuloy na paglaganap ng COVID nineteen sa bansa, ayon sa mga doktor ay dapat nang asahan ang mataas na posibilidad na mahawa tayo o ang ating mga mahal sa buhay ng sakit na ito. Bagamat ayon sa mga datos, mas maraming bilang ng COVID nineteen ngayon ay nakakaranas lamang ng mild o halos walang sintomas at kadalasang inaabisuhan lamang na mag-home quarantine. Kaya naman, mahalagang malaman natin ang mga hakbang na dapat gawin para i-manage ang COVID nineteen sa ating mga tahanan. Paano nga ba ito gagawin? Narito ang mga payo ni Doctor Annalisa Ong Lim, isang propesor mula sa University of the Philippines College of Medicine, tagapanguna ng Infection and Tropical Disease Division ng U P P G H at miyembro ng D O H Technical Advisory Group sa isang panayam sa kanya ng programang Doctors Online.
So ang action talaga is once may maramdaman bumukod na, mag-isolate. Tapos yung mga kasama sa bahay, pagsabihan na wag mo nang gagala masyado ha, magpapatest muna ako. Pagka na-establish na na meron tayong positive case sa ating family, sa ating household, ang next is, uh, sino ba ang aking tatawagang healthcare provider na magbibigay sa akin ng guidance habang ito ay ating binubuno.
Kasi yung expertise na hinahanap for that is something that only the medical professional can provide. So pwede na itong pagplanuhan bago pa magkaroon ng problema. Dapat meron na tayong nakaset up. Sino bang aking tatawagan? Yung bang aking regular doctor can give me that guidance? Or kung sasabihin ni doctor ko na, ay, hindi po ako nagmamanage ng COVID eh. Ang itatanong natin, Doc, sino po yung ire-refer ninyo? Para ngayon pa lang, tatawagan ko na para tatanungin ko po ano ba arrangements, paano ba kayo makokontak, so on and so forth. Now, kung nandiyan na, hindi na pagplanuhan, marami pong resources. May mga hotlines ang mga uh, local government units na pwedeng makontak. Meron ding mga B H E R T sa ating mga barangay na kahit papano ay may kaalaman sa pagmamanage or pagbigay ng guidance. Meron ding mga uh, online resources ang mga private medical centers. Marami ng telemedicine na pwedeng uh, kontakin through these private medical centers. And Um, meron ding libreng serbisyo ang P G H, yung Telegabay, that they can contact on Messenger. And also yung ating um, uh, Office of the Vice President uh, na meron silang bayanihan e-consulta na pwede rin kontakin through Messenger. So ano na po ngayon, ang next move nila is, can we be released from isolation and quarantine? The answer is yes, using time rather than test as a basis. I'm sure i-explain po yan sa inyo ng inyong doctor. Alam natin, base sa mga pag-aaral, na makatapos ng sampung araw for a mild or asymptomatic case ay hindi na siya nakakahawa. So therefore, hindi na po natin inirekomendang mag-ulit pa ng P C R kasi una, dagdag gastos. Pangalawa, gamit sa resources, di ba? Hindi naman napakarami yung ating available na test. At pangatlo po, um, kahit positive pa rin yung resulta, it doesn't mean na nakakahawa pa rin po si ating listener, no? So yung kanyang sitwasyon, tapos na po siya ng fourteenth day of isolation by tomorrow, okay na po siyang lumabas. Yung pong mga kasama niya sa bahay na nagsi-positive, ganoon din po ang trato. Pagka nakatapos na po sila lahat ng fourteen days, okay na pong bumalik sa dati nilang kilos. Kailan po sila pwedeng magpabakuna? As soon as clinically recovered. Kung maayos na po yung pakiramdam ng katawan, pwede na po magpabakuna. And we want to continue with this kasi although meron po silang protection na nakuha galing sa sakit, hindi po natin masisiguro magtatagal po ito ng sobrang tagal. We have, we really don't have any idea kung gaano katagal mananatili itong protection na to, and the vaccine will help sustain this protection. Maganda yung nakapagplano na bago pa magkaroon ng emergency. So ngayon pa lang, isipin na po natin, paano ba natin gagawin yung testing kung sakalit may magkasakit, saan po magpapatest, kailan po natin makukuha yung resulta. Magtanong po sa barangay kung ano po yung requirements para mapayagan po tayong mag-home quarantine or home isolation para habang may oras pa ay ayusin na po natin. Alamin po kung papaanong kukonsulta sa ating healthcare provider through telemedicine kung sakasakalit may mag-positive.
At kahuli-hulihan kung sakalit magkaroon na ng emergency, paano tayo pupunta sa ospital at saan ospital tayo pupunta. So yung mga paghahandang yon, very essential para kung nangyari na ang hindi inaasahan at talagang, actually inaasahan na nga eh, di ba? Kasi marami talagang may sakit. So kung mangyari man yon, at least nakaready na po tayo. At habang nasa bahay, yung may sakit na naka-isolate, uh, dapat po nakikipag-coordinate po sa healthcare professional para po mabigyan ng tamang abiso at paggabay.
Sa halip na matakot sa sakit, paghahanda at pakikipagtulungan ng mga mamamayan at healthcare experts ang ating sandata para harapin ang COVID nineteen sa ating mga tahanan. Para sa F E B C News, ako po si Mari Boyles Aragona.
Ngayon naman po ay sasamahan tayo ni Kuya Dan Andrew Cura para po sa ating pagbubulay-bulay. Halina po at sariwain natin ang mga buhay na salita at pangako ng Panginoon.
Ginambala at sinira ng pandemya ang ating buhay. Winasak ang mga ekonomiya. Nabuo ang di mabilang na mga kwento ng takot, pangamba at dalamhati. Pero sa panahon din ng pandemya, lumabas ang mga nakamamanghang mga kwento ng tagumpay, mga kwento ng nabuhay na pag-asa at nanumbalik na kagalingan. Habang marami pa rin ang hindi nakakabangon ng husto, marami rin naman ang may kwento ng paghihilom ng kanilang espiritu. Hindi lang basta emosyonal, kung hindi espiritual na pagbabago. Mayaman ang Biblia sa mga ganitong klase ng kwento. Natatawag silang mga karanasan sa tuktok o sa rurok ng bundok o yung tinatawag na mountaintop experiences. Hinango ang katagang ito sa mga kwento ng Biblia kung saan inihayag ng Diyos ang kanyang sarili sa mga bundok. Tulad ng pagsubok niya kay Abraham sa bundok ng Moriah sa Genesis dalawampu't dalawa. Ang pagbibigay niya ng sampung utos kay Moises sa bundok ng Sinai sa Exodo labing siyam at dalawampu. At ang uh, pagbabagong anyo ng Panginoong Hesukristo sa Mateo labimpito. Maaaring ang personal nating mountaintop experience ay nang uh, idineklara na tayo ay negative sa COVID matapos ang matagal na pagkakakonfine sa I C U. O nang magkasundo ang pamilya dahil dati nagkakagalit-galit at ngayon ay napilitang mangusap bunsod ng mga lockdown.
Sa mga sandaling tulad nito ay ramdam nating tunay na napakalapit ng Panginoon sa atin. Pero hindi laging ganito ang dapat nating hanaping karanasan. Ganito ang payo ni Oswald Chambers, sumulat ng devotional na My Utmost for His Highest. Hindi tayo nilikha para sa mga kabundukan o sa mga bukang liwayway o sa kahit na anong marikit na mga bagay ng sanlilikha. Ang mga iyon ay para lamang sa ating inspirasyon. Nilikha tayo para sa libis, sa mga mababang lupain kung saan naroroon ang pangkaraniwang bagay sa buhay at kung saan makikita ang ating katatagan. Mainam ang ganitong mga karanasang espiritual, pero mas malaki ang peligrong tayo ay matisod pagkalipas ng ganoong karanasan kaysa sa pagkalipas ng kabiguan o pagdadalamhati. Ang babala ni Pablo sa atin, kaya kung iniisip ninyo na matatag na kayo sa inyong pananampalataya, mag-ingat kayo at baka mahulog kayo sa kasalanan. Unang Korinto, Kabanatang sampu, talatang labing dalawa. Kasama ng Panginoong Hesus sina Pedro, Santiago at Juan sa bundok nang magbago ang anyo ng kanyang muka at naging maningning na puti ang kanyang kasuotan. Parang ayaw na nilang umalis sa lugar na iyon. Sabi ni Pedro kay Jesus, "Guro, mabuti po't narito kami. Gagawa po kami ng tatlong kubol. Isang para sa inyo, isang para kay Moises, at isa para kay Elias." Lucas Kabanatang Siyam, talatang tatlumpu't tatlo. May paalala ang manunulat at theologian na si Henri Nouwen. Ang mga tanging sandaling ito ay binigay sa atin upang balikan natin sa mga pagkakataong tila malayo ang Diyos. Ito ay tunay na mga sandali ng kanyang biyaya. Paano natin mapapakinabangan ang mga malalalim na espiritual na karanasan natin sa pang-araw-araw nating buhay dito sa lupa? May ilan akong mungkahi. Una, pagnilay-nilayan natin ang itinuturo ng Diyos sa sandaling ramdam natin ang kanyang presensya. Kapag pinagbulayan natin ang mga turo niya habang malapit tayo sa Kanya, masusumpungan natin ang layunin niya para sa atin sa mga ordinaryong takbo ng buhay, sa panahong hindi natin ramdam ang pagiging espiritual. Pangalawa, ibahagi natin sa iba ang ating kwento. Sa sandaling magbukas ang pagkakataon, ikwento natin sa iba ang naranasan natin para lumakas ang kanilang loob. Kung sasarilinin lang natin ang karanasan, pinigil na rin natin ang pagdaloy ng pagpapala. Pangatlo, hayaan nating baguhin tayo ng Diyos. Ito ang layunin niya sa mga natatanging espiritual na karanasan na ibinibigay niya sa atin.
Wala sa plano ng Diyos na lagi na lang nakatuon ang ating pag-iisip sa langit. Ang tunay na pananampalataya ay isinasabuhay sa kapatagan, kung saan naroroon ang mga bato at mga baku-bakong daan. Doon ay mapapalago ng Diyos para sa atin ang pag-asa, pasasalamat, ang kasiyahan sa buhay. Doon natin matutunghayan na magtiwala kay Kristo lamang para sa kaluwalhatian ng Diyos lamang. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa mga karanasan namin na nagtataas ng aming espiritu sa langit. Ito po ang nagbibigay pag-asa sa amin, lalong-lalo na pag kami naman ay lugmok at nasa kapatagan ng buhay. Ama namin, sa mga aming pinagdadaanan ngayon na kahirapan, ibalik mo sa aming alaala ang mga kabutihan na ipinakita mo sa amin. Ibalik mo sa aming alaala ang kagalingan ng aming mga kapwa upang kami rin ay makapagpalakas ng loob ng nakapaligid sa amin. Salamat po sa pagkakataong ito na maalala namin ang aming mga mountaintop experiences. Ito po ang aming samot dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen at Amen.
At yan ang kabuuan ng ating COVID Watch Weekend hatid sa inyo ng F E B C Radio T V. Ang sabi nga po ng D O H, hindi dapat matakot ngayong may bahagyang pagtaas sa mga kaso ng COVID nineteen. Pero dapat po tayong maging maingat sa atin pong pagkilos at ipakita po natin ang pagmamalasakit sa ating kapwa-tao sa pamamagitan ng pagiging mapagmatyag po sa mga kaganapan ngayon. Sa pangalan po ng ating buong pangkat, ako ang iyong nakasama, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, basta't laging handa at sama-sama sa kanyang lakas. Kaya natin to.
Subaybayan ang COVID Watch Weekend linggo-linggo para sa napapanahong impormasyon at pananaw sa pagharap ng bayan sa krisis ng COVID. Para sa inyong mga komento at tanong, sundan ang mga Facebook page ng F E B C Philippines.